Diyos marahay na aga! Nagluto nga kami ngayon ng masarap na merienda, ang suman na gawa sa gabi. Badaw, masarap mo na gadini sa kape. Nakabili nga kami ng gabi na Amerikano sa pinsan ko at ang gagawin ko nga talaga dito ay kaloko. Kaso nga maliliit pa kaya naman sabi ko ay gagawin na lang naming suman. First time nga namin gumawa ng suman na gawa sa gabi kasi ang kadalasang sangkap talaga na ginagawa namin ay kamoteng kahoy o di kaya naman giniling na bigas. Dito ko na nga niya binalatan sa ilog para diretso na rin mahugasan, pero ang balat po niyan ay hindi ko naman po tinapon dyan. Pagkatapos ko mabalatan ay diretso ko na rin inaraid. Iniraid. Ay, ano ba yung Tagalog ng iniraid? Kayo na lang bahala mag-search sa Google. Madali nga lang naman ito iraidin kasi malambot lang naman, kaso madulas lang, kaya ingat lang baka pati kamay mairaid. Pagkatapos ko nga dyan ay nagbalat naman ako ng dalawang nyog na mura pa o ang tinatawag na lukaron dito sa amin para ipanghalo doon sa gabi. Kapag gumagawa nga talaga kami ng suman ay hinahaluan talaga namin ito para mas lalong maging masarap. Kayo rin po ba? Pagkatapos ko magbalat ng dalawang nyog ay kinudkod na yun ni Papa at ako naman ay nanguha ng dahon ng hagikhik para ipangbalot doon sa gagawin nating suman. Sa likod ng bahay nga namin ito at konti nga lang naman yung kukunin ko kasi konti lang naman yung gabi. Hagikhik rin po ba ang tawag nito sa inyong lugar? Pagka-uwi ko nga sa bahay ay nakahanda na ang mga sangkap. Nilagyan ko nga lang ito ng konting asin at ang purong gata at hinalo-halo ko lang. Habang hinahalo ay pakonti-konti nilalagay ang kinudkod na mura na nyog. Nakagawa na rin po ba kayo ng suman na gawa sa gabi? Sabi nga daw nila ay napakasarap nito lalo na kung may partner na kape. Ang nakasanayan kasi na ginagawa namin sa gabi ay kaluko o di kaya naman nilaga lang. At masarap nga din itong ihalo sa sinigang na baboy. Ang huling sangkap nga pala sa ginagawa nating suman ay ang asukal pampatamis. Hinalo-halo ko lang ito hanggang sa magsama-sama ang mga sangkap at hanggang sa matunaw ang asukal. Konti nga lang naman yung ginawa namin kasi pang merienda lang naman, pero sigurado ay hindi naman namin ito mauubos kaya kinaumagahan ay meron tayong pang-almusal. Nagsimula na nga pala si Mama magbalot gamit ang dahon ng hagikhik. Eto nga talaga yung kadalasang ginagawa naming pangbalot kapag gumagawa kami ng suman o di kaya naman binamban kasi bukod sa madaling kunin ay hindi mo na kailangan lutuin sa apoy para maging malambot at para hindi madaling mapunit. Yung sinasabi ko po na dahon na kailangan panglutuin sa apoy para hindi madaling mapunit ay ang dahon ng saging. Nang mga lahati na nga pala si Mama sa pagbabalot ay nilagyan niya ito ng arena para hindi daw masyadong malambot kapag naluto na. At ang palatandaan niya ay iba ang hugis o tinatawag na binamban dito sa amin. Ang pahaba naman, yun yung suman na walang halong harina. Nang matapos na nga kabalot lahat ay nilagay na yan lahat dito sa kaldero at nilagyan ko na ng isang tabong tubig. Akala nga namin ay konti lang pero nung inilagay na namin sa kaldero ay muntik na itong mapuno. At fast forward pagkatapos ng halos isang oras ay naluto na rin ang ating suman at binamban. Eto nga palang una kong binuksan ay ang suman na walang halong harina at napakalambot nga talaga. At eto naman ang binamban na may halong harina. Medyo malambot nga ito kaysa doon sa purong gabi na suman. Pero nung tinikman ko ang dalawa, para sa akin ay mas masarap pa rin ang purong gabi na walang harina. Napakalambot nga lang naman ito kapag mainit pa, pero kapag malamig na ay hindi na masyado. Nagtimpla na nga pala ako ng kape, kaya naman merienda po tayo. Thank you Lord sa blessing. At hanggang dito na lang muna, hanggang sa susunod ulit. Salamat po sa panonood. See you in my next vlog.